Hello everyone! Magandang araw. <clears throat> Ah, bago matulog siguro may mga ilang bagay lang akong gustong sabihin sa inyo. Um, well, ako kakagaling ko lang sa trabaho at uh, ayun, tungkol sa trabaho, no, pag-usapan natin. Eh, lahat tayo, di ba, naghahanap buhay, tatrabaho tayo. Dahil para sa inyong kaalaman, yung pagtatrabaho, eh, utos yan ng Maykapal. Oo. Eh, yan ay mababasa sa Biblia. O, para sa mga hindi pa nakakaalam, yun po'y utos at yun ay nakasulat sa aklat ng Efeso, Kapitulo four, versikulo twenty-eight. Ang sinasabi roon, ang nagnanakaw, wag nang magnakaw pa, bagkus magpagal. Ayan. Yung magpagal, yun yung uh, word na malalim na Tagalog yun eh. Na ang ibig sabihin, pag pinababaw mo, eh magtrabaho, maghanap buhay. So, bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabubuting bagay. Kaya, isa rin sa mga utos na naghahanap buhay tayo o dapat tayo magtrabaho para igawa din natin ang ating mga kamay ng mabubuting bagay. At ang isang mabuting bagay, de sabi, o bagkus magpagal at igawa ang kanyang mga kamay ng mabuting bagay upang siya may may maibigay sa nangangailangan. So, yun ang utos eh. So, kaya tayo naghahanap buhay para meron din tayo may maibigay sa mga nangangailangan, no? Kaya, hindi mawawala pag tayo naghahanap buhay, eh, kapag ka dumating yung maalwan na tayo, no? Eh, dapat naman tayo magbigay. Ngayon, sa mga naghahanap buhay na sakto lang, eh, kaya nga, kung halimbawa, o di sakto lang yun natin, eh, kahit naman siguro papaano, makakapagbigay pa rin tayo, makakatulong tayo. Saan? Sa mga pulubi. O kung di natin kaya ng malaki, o di sa pulubi, no? Na kung saan, eh yung mga pulubi makakaraos naman din sila ng isang araw, o, di ba? O kaya, pwede naman sa bawat, sa bawat ating mga kinikita, eh magtabi tayo.
Para sa kanila. Kaya pag naipon yun sa loob ng isang linggo, eh di malaki din yun. Hmm? So, yun muna ang aking masasabi. At ako'y medyo may empty na o malolobat na. <laughs> So, magandang araw sa inyo mga kababayan at sa lahat po ng mga nakakapakinig. At sana kahit papaano, no, meron akong nasasabing uh, uh, mga bagay na makabuluhan, no, na kung saan ay kapupulutan ng mga aral. So, muli magandang araw sa inyo. God bless sa lahat.